Kinumpirma ng National Bureau of Investigation sa pamamagitan ng autopsy na pamamaril ang ikinamatay ng magkasintahang Geneva Lopez at Yitshak Cohen. Hawak na rin ng mga pulis ang ilang persons of interest na posibleng makapagbigay linaw sa kaso. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Sa tulong ng mga tanod ng Barangay Santa Lucia, sinamahan nila ang news team sa huling dinaanan ng beauty queen na si Geneva Lopez at ang Israeli fiancé nitong si Yitshak Cohen. Sa dulo ng tila walang katapusang lubak at talahib, nadatnan namin ang grupo ng Capas P N P. Sa likod ng talahib na ito, natagpuan ang isang hukay kung saan ibinaon ang mga labi ng dalawa na labing limang araw ng pinaghahanap ng kanyang pamilya. Bantay sarado ngayon ng mga otoridad ang lugar na ito. Ang lugar na dating tatahi-tahimik pero dahil sa insidente ay nababalot ngayon ng lagim. Nananatiling palaisipan ngayon sa mga otoridad kung paano naisipan ng mga salarin na dito itapon ng dalawang bangkay sa lugar na napakahirap tuntunin. Naiwan pa sa hangin ang amoy ng nabubulok na bangkay na hinihinalang ilang araw nang nakabaon bago nadiskubre.
Bagamat uh, inuulit po natin, sir, dadaan pa po ito sa autopsy para i-confirm po yung kanilang uh, totoong identities po.
Sa inilabas sa autopsy report ng N B I Regional Office three, namatay sa pamamaril ang mga biktima. May tama ng bala sa dibdib at hita si Lopez, dibdib at tagiliran naman si Cohen. Hunyo twenty-one ng huling nakitang buhay ang mga biktima. Ayon sa mga kaanak, mula Angeles City, Pampanga, nagtungo ang dalawa sa Capas Tarlac para mag-ocular inspection ng property pero kapwa hindi na nakauwi. Ang kanilang S U V, sunog ng ma-recover ng mga otoridad sa Cuanco Road sa Barangay Cristo Rey. Madilim na ng madaanan ng isang concerned citizen na naglalagablab ang sasakyan bago narespondihan ng mga bombero. Walang sakay ang S U V pero narecover sa sasakyan ang ilang dokumento, litrato at A T M cards na sa huli napatunayang pag-aari ni Lopez. Sa tulong ng isang key witness, natunto ng mga biktima sa loob ng quarry site na ito.
Nag-apply po tayo ng uh, search warrant ang biktimang si Geneva at si Mister Cohen po.
Ilang persons of interest na rin ang naaresto, kabilang na ang dalawang dating pulis, isang alias Jeff at dalawa pang sumuko sa mga otoridad. Ilan pa ang nasa kanilang listahan na makapagbibigay liwanag sa karumal-dumal na kaso. Sa kabila nito, nangangalap sila ng ebidensya para matukoy ang motibo ng pagpatay.
Wala pa po tayong uh, sinasarang uh, anumang anggulo. Tuloy-tuloy po yung ating ginagawang investigasyon.
Hindi pa makausap ngayon ng pamilya, pero ang buong Pampanga nagluluksa sa trahedya. Aminado mang nalulungkot, nagpaabot na rin na pakikiramay ang Israel Embassy sa mga naulila ng mga biktima at nagpapasalamat sa pagtugon ng gobyerno sa kaso. Nangako rin ang gobyerno ng maayos na pagpapauwi ng mga labi ni Cohen sa Israel. Hindi rin bibitaw ang P N P hanggang sa may mapapanagot sa karumal-dumal na krimen. Mula dito sa Capas Tarlac, Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.